Ayan, mga kadiskarte, isang katutubong babae na nagbibinda ng ano, nung damit ng katutubo, ano. Saan ginagamit yan, baye, yung ganyang damit? Pag may mga okasyon, ano po?
Pag nag-graduate ng mga bata, Nagamit din.
Ah, graduate. Graduate, kasalan, no?
Oh, yan.
Mga binyag. Pag may mga pagpupulong ng parte ng mga katutubo, ginagamit din po. Yan. Ang sumusuot po niyan ay lalaki, babae?
Lalaki.
Ah, lalaki. Ayan, mga kadiskarte. Ito pong sign na ito, ate, anong ibig sabihin po niyan? Yung, o tatak lang talaga siya niyan? O sulat?
Mangyan, ibig sabihin mangyan, oo.
Ah, ibig sabihin niya ng pinaka, ayan. Yan, ayan, oh. Ayan, mga kadiskarte. Yung sign niya ay may ibig sabihin. Ayan. Ayan.
Lataga, lataga nura.
Ayan.
May maktan kay ta, ita na, ita na.
Ayan, bahay ng katutubo. Ayan, mga kadiskarte. Ayan. Ano ngani pag sitio inda? Inday pag, ito po, ang sabi ko po, anong sitio ito? Sabi na Tangkulang, ayan. May panday, ano po? Tingnan natin ang panday ng gulok. May panday pa dito, ayan. Ma'am, ito ma'am, oh, panday ng gulok. Ayan. Sa part ng mga katutubo, yung gumagawa ng gulok. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, ang dami. Ayan. Ayan. Bapa, ikaw ang nagapanday nito? Ayan. Halimbawa, magkano itong ganito? 250, ayan, mga kadiskarte, 250. Ayan ha, iba-vlog ko ito, baka marami makita ito, maraming mga na magbili. Ayan. Pag may ganito na, yung may kaluban, 350, ayan, mga kadiskarte. Pag may kaluban, sari-saring design, ayan, may kawit ang tawagin. Oh. Ayan. Parehas din po ang kawit, 350 rin siya. Ayan. 350 ito, mga kadiskarte. Sinampalok tawagin, ayan, oh. Sinampalok, ayan. Iba-ibang klase. Kung kayo magpapagawa dito, kadiskarte, ay sunod yung gusto mo. Ayan, ay, dito sila gumagawa. Oh, ayan, oh. Ayan. Ayan. Ito yung gawaan nila, ayan. Ayan. Ayan yung gawaan. Pinapump ito. Ayan, oh. Ito, binubumba para maghangin. Magbaga dito. Ayan, bubumbahin ito para di doon maghangin. Dalawa ito eh, ayan, oh. Pagbuga ng hangin para mahipan yung, ito yung hose para mahipan punta doon ang bakal na apoy para ano, at yung pukpukan nila, ayan, mga kadiskarte. Ayan, dito. At ito yung panday. Ayan. May ilang taon ka na, kuya, nagagawa nito ng gulok?
Ay, mahigit 30 siguro.
20 na. 20 years na, ayan. Malaki, mga laki din naman kinikita mo sa paggagawa ng gulok.
Meron na rin dahil ano,
pag walang order.
Pag walang order, hindi.
Ayun. Hindi.
Nautang na baga yung ano?
Inuutang. Pero yung mulye, yan oh, yung ganito, saan galing? Binibili mo rin?
Sa junk shop.
Ah, junk shop. Tapos pag nayari, bago na dalhin sa bayan ng maramihan. Ayan, mga kadiskarte.
Hindi siya nagadala, order lang.
Ah, order.
May nagakuha.
So, yung ginawa na yan, order lahat yan.
Opo, order lang.
Ayan, mga kadiskarte. So, ayan, oh, siyam na piraso.
11, 12, 13 yan.
Ah, itong hasaan lang. Ayan, ang hasaan, mga kadiskarte.
Yan lang.
Yari sa bato. Ayan.
Walang sander.
Ah, ayan, oh, daming ano, oh, puro bato. Ayan. Diyan lang hinahasa. Ayan. Ayan.
May handa na ng pangkaluban.
Ayan. Ano ngani kan mo ngaran? Bawa? Andi.
Mero.
Mero, ayan. Dok, pagsalamat, ha. Inday pagkuha ni ko video sa kanyo, vlog inda. No?
Vlog, sa cellphone.
Sana po makita nyo at doon sa mga nagnanais magpagawa ng gulok, dito lang po tayo pumunta sa Takulang, sa Panaytayan, at meron po dito isang mahusay na manggagawa ng gulok. Ayan. Mura lang, 350, mayroon ng puluhan at kaluban, oh. Ayan. Ayun, may dalang babae <laughs> nagtago sa loob. Ayan. Maraming maraming salamat, mga kadiskarte, at patuloy niyong suporta ng ating Facebook page sa mga kadiskarte at YouTube channel ng mga kadiskarte upang marami po tayong taong makita at iba't ibang video, ano po, iba't ibang talent ng mga katutubo ang ating makita. Hindi lang po katutubo, maging padamo. Ayan, ang bubong nila, oh. Ayan, oh. Ma'am, ayan, bubong, oh. Yari sa anahaw. Okay, ayan, mga bahay nila. Okay, maraming salamat po.